Ko. Ayan. Ito, parang may insektong kumain. Pero pwede na to pang sahog sa gulay. Hi guys! Andito kami ngayon sa gabihan ng aking papa at magugulay kami ng karlang. Papakita ko sa inyo ang giant karlang dito. Ang laki ng karlang. Ayan.
Kinahanglan naman siya bako.
So sa tingin ko kailangan to ng backhoe.
Pa na.
<laughs> Sabi ang laki daw, parang braso daw. Ugat pa lang. Ano, makakain ba yan? Yung ano na yan? Bilog na yan? Yung malaking yan?
Bumot lang ako ko ba no?
First time namin kumuha nito guys. So hindi namin alam kung makain ba yan ito. Yan, makain ba yan?
<laughs>
Ay, white pala eh.
Sabi mo violet. Sa tingin ko kailangan mo ng pala, doy. Yan, laki na. Laki na tumba. Kaya nga.
Bor. Ano pa rin sa kuan?
Baka inaano din yan.
Ano naman eh?
Baka kasali din yan.
Ano ba?
Hindi namin alam guys kung kasali ko siya. Pero yan na ba yun? Yan. Ito na yung nakuha namin. Ito, maliliit lang pala yung bunga niya. Ang laki ng puno. O, dali na. Tora, oh. Tingnan mo doon.
Ito yung pinakamalaki.
Kakaibag bu.
Yung bunga niya. Marami-rami din kaming nakuha pero maliliit.
<laughs> Sige, Adoy. Napakpakan, paakan pag ano kog hantik.
Makakatawa ako.
Kuan.
Kinukuha namin yung mga saha.
Hindi na to.
Pinapatanim agad. So, itatanim muna namin bago aalis.
Dito ro. Ito.
Ayan. Ang laki-laki ng mga puno niya, parang giant. Hindi lang parang giant talaga siya. Ayan oh.
Ang laman na lang.
Yung laman niya, medyo konti lang. Tapos meron kaming nakikitang ano dito. Mushroom. So, kukunin namin. Sasali namin sa Gulay. Sahog namin sa gulay. Ayan. Ouch. Takot ako kasi baka madulas ako, guys. So, pwede na to sahog. Kaso na. Ayan, marami-rami sila. Ayan. Pangsahog. Ouch! Ayan siya. Masarap to, guys. Sahog sa. Ayan. Sahog namin, sinabawan. Ayan, meron dito. Pero parang may kumain. Ayan. Kuha ko. Ayan. Hugasan na lang to. Parang may insektong kumain. Pero pwede na to pang sahog sa gulay. Ang sarap nito, guys. Dumihan na yan. Nadulas sa ate ko, guys. Ayan na yung puwet niya. Nadulas siya sa putik dahil ang dulas dito. Na kami sa Karlang. Gabi. Oops. Yan, kumuha din kami ng okra pero mukhang matanda na yung okra eh. May palay na tanim dito. Ayan, ginawang palayan ng aking ama.
Dito madami.
Ayan. Ayan, kukuha din kami ng alugbati. Marami siyang alugbati dito. Konti lang ba yung kunin natin? Doy, guntingin mo, Doy. Mga bata lang kunin mo.
Sa may lahat mga bata.
Mingon na siya, bata ko. Hi! Wow! So nakakita kami ng rambutan habang ano, hahanap kami ng gulay. Ayan, guys. And may kalabasa.
Dalawa sila. Wait pa yun.
So kakain muna tayo ng rambutan. Aray ko.
Kain pa din ako.
<laughs> Aray ko.
Sige, kaya mo.
<laughs>
Dali na ko.